Ika-174 na kabanata sa pagpapatuloy. Iniwasan ni Muhuo ang atake ng ating bida na Golden Dragon Gale. At sinabi na ikaw na tarantado ka, bakit masyado kang nagmamadali? Dagdag pa niya na nakangiti na parang may bumabagabag sa'yo. Mabilis na sumugod ang ating bida. At sa bilis pinaikutan niya si Muhu at makikita ang kanyang after image sa bawat galaw niya. Pinagdikit ni Muhu ang kanyang mga kamay, pinagsama ang dalawang blood whip aura sa isa, na lumikha ng isang solong, napakakapal na isa. Sinabi pa nito sa ating bida na nagmamadali ka ba ng sobra na di mo man lang magawang sumagot? At hinampas niya ang mga after image ng ating bida isa-isa. At ang mga tinamaan ay nahati at madaling nawala na nangangalit ang ngipin niya. At ang natira ay ang mismong katawan ng ating bida na napaikutan ng blood whip habang sinasabi niya sa kanyang isip na imposible. Ni hindi ko akalaing mahuhuli niya agad ang tunay kong katawan. Dagdag pa niya sa kanyang isip na makikita ang nangangalit niyang muka na nagiging mas manhid ang katawan ko dahil sa kanyang mga dugong baging. Habang nakatali ang ating bida ng kanyang blood whip, kinuha naman niya ang kanyang nakapulupot na latigo sa kanyang bewang at sinabi na sa tingin ko, madali kong matitikman ang dugo mo. Nakawala na ang latigo nito sa kanyang katawan. Na lumaki ang mata sa galit na nakatingin sa ating bida habang sinasabi niya na iinumin ko ito nang walang matitirang kahit isang patak. Pinakilos ni Muhuo ang kanyang latigo. Na makikita itong hahampas niya sa ating bida. Habang nakagapos ang ating bida, pinakilos ng ating bida ang kanyang golden sword gamit ang kanyang enerhiya. At agad na pinangharang sa latigong tatama sa kanya. At habang ginagawa niya ito, sa kanyang kabilang kamay pinakilos niya rin ang isang espada niya na light sword na nilagyan niya ng enerhiya. At mabilis niya itong pinalipad patungo kay Muho. Naiwasan niya ito, ngunit ito ay dumaplis sa kanyang ibabang mata na nainis. Na sinabi na ikaw na bastardo ka. Mura ni Muho sa kanyang. Naiinis na nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa kanyang isip na putik. Parang tinatanggihan ng katawan ko ang amoy ng dugo niya. Ibang uri ng sakit ito kaysa sa lason. Tumatawa si Muho sa kanya at sinabi sa kanyang isip na tama. Naiintindihan ko na. Tinatanggihan niya ang amoy ng dugo ko. Nagkatinginan sila at sinabi pa nito sa kanyang isip na nagtataka ako kung bakit hindi siya makagalaw ng maayos sa kanyang kapangyarihan kung pareho naman kaming unparalleled master. Tila hindi tugma ang kanyang martial arts sa akin. At pagkatapos mapagtanto ito, mabilis itong sumugod habang sinisigaw niyang sinasabi na mukhang ayaw mo sa amoy ng dugo ko.
Humampas na naman ito ng kanyang latigo. Na ang pinatamaan niya pala ay ang golden sword na kanyang kinokontrol habang nakatali siya. Agad itong tumalsik at bumaon sa lupa. Tumawa ito ng malakas habang ang latigo ay papunta naman sa ating bida na makikita ang muka niya na naiinis at tila walang magawa sa pagkakataong ito. Habang sunod-sunod na pinaghahampas ang ating bida ng kanyang latigo, malakas itong tumatawa habang nahihirapan ang ating bida. Sinabi pa nito habang makikita ang kanyang muka na masaya na ang dugo ko ay halo-halo na ng dugo ng napakaraming tao na hindi ko na mabilang. Nakainom na ako ng dugo ng daan-daang libo. Napasigaw ng sakit ang ating bida habang patuloy sa pagdapo ang latigo ni Muho. At napasabi ang ating bida sa kanyang isip na habang mas malapit ang amoy ng dugo, mas hindi ako makagalaw. Sinabi pa nito sa kanya na ngayon, namnamin mo ang amoy ko ng mas mabuti. Sinabi ng ating bida habang nakatali pa rin siya at nagpalabas ng enerhiya sa kanyang palad na isara mo ang maruming bibig mo at mawala ka na. Tumatawang sinabi nito sa kanya habang iniiwasan ang mga pag-atake ng ating bida na iniisip mo bang ang ganitong uri ng palm technique ay kayang tanggalin ang amoy ng dugo ko. Humampas na naman ito ng kanyang latigo sa ating bida at tumusok ito sa kanyang katawan na ikinainis ng ating bida. Sinabi pa nito na malapit na ang oras mo para mamatay. Mamatay ka na. Napasabi ang ating bida na mamamatay ako. Iniisip mo bang mamamatay talaga ako? Nagulat naman ito at napasabi na ano? Mula sa dalawang kamay ng ating bida naglagay siya ng aura. At muli na namang kinontrol ang dalawang espada na lumipad ito patungo kay Muho na ikinagulat nito at napalingon at sinabi na kailan pa daw ginawa ng hayop na ito ang pag-atake sa kanya ng ganito. Iniwasan niya ang isang espada, ngunit ang golden sword ay humati sa kanyang dibdib na napatingin ito sa gulat. At napasabi ito na lintik. Dagdag pa niya sa kanyang isip na pinabagsak niya ang aking paningin gamit ang kanyang palm strike. Na tila gustong alisin ang amoy ng dugo. Dagdag pa niya sa kanyang pag-iisip habang bumagsak ang kanyang espada sa lupa na. At sa parehong oras, inilipat niya ang espada na pinapagana ng ki. Tumulo ang dugo nito sa kanyang harapan at sinabi na ikaw na walang hiya ka. Aking mahalagang dugo. At dahil doon nagwala ito at bumuhos ang napakakapal na enerhiya na bumalot sa kanyang katawan at sinabi na ikaw, ikaw na anak ng puta. Napasabi ang ating bida sa kanyang isip na putik. Ang amoy ng kanyang dugo ay sumisilip sa buong katawan ko. Dagdag pa niya na makikita ang naiinis na muka na dahil ba sa bawat pagputol ko sa kanya, mas lumalakas ang amoy ng dugo. Sinabi pa niya na hindi ko na kayang gamitin ang espada na pinapagana ng Ki dahil sa amoy ng kanyang dugo. Sumugod ito sa ating bida habang malakas na sumisigaw sa galit.
Hinawakan siya sa kanyang lalamunan na ikinangiwi ng muka niya. Ibinagsak siya nito sa lupa ng malakas na ikinasigaw niya ng sakit. Hahampasin siya ng isang kamay nito na may liwanag ang mga mata at sinabi na walang sinuman ang nakapaghati sa aking dibdib hanggang ngayon. Dagdag pa nito na pupunitin kita hanggang sa maliliit na piraso. Habang hawak sa lalamunan ang ating bida sinabi niya sa kanyang isip na hindi daw ito maaari. Sa ganitong kalagayan niya, pumikit siya at sinabi na kahit na kailangan kong puwersahin ang lahat ng enerhiya ng aking katawan, kailangan kong makasakit sa kanya. Na naglabas siya ng kanyang enerhiya sa kanyang mga mata nang binuksan niya ito. At sinabi pa niya sa kanyang isip na kahit na magkapiraso-piraso ang buong katawan ko. At dito na po nagtatapos ang ika-174 na kabanata. Ika-175 kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat si Muho nang naglabas ng enerhiya sa kanyang mata ang ating bida at sinabi na ano daw ang ginagawa niya. Balak daw ba niyang pasabugin ang kanyang sarili? Malakas na sumigaw ang ating bida na tila mawawasak na ang kanyang vocal cord at malakas na nagpalabas ng enerhiya. At pagkatapos makikita ang isang malakas na pagsabog ng enerhiya na halos mawasak ang nasa paligid nito. Dahil sa ginawa ng ating bida, unti-unting nawawala ang enerhiya ni Muho. Hanggang sa ito ay tuluyan nang nawala. Makikita ang muka ni Muho na hingal na hingal at puno na ng dugo ang buong katawan. Tumingin sa ating bida at sinabi niya ang buwisit na yon. Ano daw ba itong nakakadiring enerhiyang ito? Makikita rin ang ating bida na duguan at nagsusuka ng dugo at sinabi niya sa kanyang isip na bumagsak ng husto ang kanyang panloob na Ki. Dagdag pa niya habang napangiti siya na hindi rin niya kinakaya ang epekto ng aking di matitinag na Celestial Master Immortal Art. At sinabi niya sa kanya na tulad ng inaasahan. Likas tayong magkaaway, ano? Napasabi si Muho na nabwisit ang kanyang katawan. At tinanong niya ang ating bida na ano daw ang ginawa niya sa kanyang katawan. Ibinuka ng ating bida ang kanyang mga paa at sinabi sa isip na ngayon, hindi na niya magagamit ang maruming blood key. At hindi ko na rin magagamit ang di matitinag na Celestial Master Immortal Art. Habang susuntok ang ating bida sinabi niya na kung ganun mula ngayon, magiging isang madugong laban ito. Susuntok din si Muho sa kanya habang sinasabi na ikaw na anak ng ina mo. Papatayin ko ikaw. Tinamaan sa muka ang ating bida habang tinamaan din ng ating bida ito sa muka. At sumuntok muli ang ating bida at sinabi na lahat ng pinatay ninyong mga demonyo. Karamihan sa kanila ay hindi marunong ng martial arts. Tumugon ito habang nangangalit ang mga ngipin na ano daw naman ngayon. At bakit ko kailangang intindihin yan? At sinabi ni Song Woo sa kanya na walang hiya ka. Kahit na daw ba pumatay sila ng mga bata. Na tinamaan niya ito sa muka na ikinasigaw niya ng sakit. At napahawak sa kanyang ilong si Muho habang nakatingin sa ating bida. At sinabi nito sa ating bida na sino daw naman ang may pakialam kung sila ay mga bata. At sumuntok ito sa ating bida habang sinasabi na tigilan mo na ang mga kabobohan mong sinasabi. Ito rin ay batas ng kalikasan na ang mga mahihina ay kakainin at magiging laruan ng mga malalakas. Nakatingin ang ating bida sa kamao nito habang sinasabi sa kanyang isip na batas ng mga pinakamalakas. Batas ng kalikasan. Tinamaan siya sa muka na sinasabi pa niya sa kanyang isip na alam ko rin iyon ng mabuti. Iyon ang kaalaman na natanggap ko sa proseso ng pag-abot sa peerless level. Iniwasan niya ang suntok nito at sinabi pa niya sa kanyang isip na ngunit hindi ibig sabihin na gusto ko ito. Dagdag pa niya sa kanyang isip na tinamaan muli siya ng suntok sa muka na kinamumuhian ko ang parehong standardized tao, ang mga taong gumagamit nito bilang dahilan at binabago ang batas ng kalikasan upang umangkop sa kanilang panlasa. Sa pagtama ng suntok sa kanya ni Muho, napaluhod siya. At sinabi pa sa kanyang isip na dahil lang sa batas ng kalikasan, wala akong kagustuhang sumang-ayon dito. Dahil lang ito ay natural, ay hindi ibig sabihin na ito ay tama. At pagkatapos nakita niya ang mga langgam na naglalakad ng sunod-sunod at sinabi pa niya sa kanyang isip na tiyak na may mga bagay sa buhay ng tao na hindi kayang ipaliwanag ng kalikasan. Na makikita ang mga pinaslang na mga tao. Tumayo siya at sinabi na ang mga tao na namuhay kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. May katwiran ba para sa lahat ng mga taong iyon? Mabilis siyang sumugod na muling gagawa ng kanyang suntok at sinabi na natural na mamatay sa ilalim ng iyong mga kamay. Pinatalas ni Muho ang kanyang kamay at sinabi sa kanyang nabwisit ka. Tigilan mo na ang mga kalokohan at mamatay ka na. Tinamaan nito ang after image ng ating bida. At tinamaan niya ito sa hiwa ng kanyang espada sa dibdib. Nangangalit ang mga ngipin ni Muho at sinabi na paano. Dagdag pa niya na kaya daw pa pala niyang magpalabas ang ganitong lakas sa ganitong sitwasyon niya. Makikita ang muka ng ating bida na nag-iba ang itsura ng kanyang mga mata at sinabi na ang batas ng kalikasan. Nararamdaman ni Muho na mamamatay siya kung titigil siya sa pagtatanggol sa sarili. Gusto niya lang siyang harangan. At napasabi siya sa kanya na ang mga mata daw niya ay parang isang halimaw. Kapag ang mga martial artist ng parehong antas ay nakipaglaban, ang pagkakaroon ng momentum sa panig ng isa ay napakahalaga. Mabilis na ibinuka ng ating bida ang kanyang bibig ng napakalaki. At kinagat niya si Muhu sa liig nito na kanyang ikinagulat.
At nang tinanggal ng ating bida ang pagkakagat niya dito, napaatras si Muhu sa kanyang pag-uungal na parang nararamdaman niya ang kamatayan sa kanya. At pagkatapos itinikom ng mahigpit ng ating bida ang kanyang kamao at sinabi na kung ganun. Dahil sa batas ng kalikasan natural bang mamamatay ka sa aking mga kamay? Tumatalsik ang mga dugo sa liig ni Muho habang nangangalit ang ngipin at sinabi na ano daw ang kanyang sinasabi. Susuntukin na niya ito at sinabi pa niya na hindi. Mamatay daw siya sa pinakamahirap na kamatayan. Sa aking mga kamay na nagwawasak ng kasamaan. Na ibinuhos ng ating bida ang kanyang lakas sa isang suntok na ito. Tinamaan niya si Muho at humiwalay ang ulo nito sa kanyang katawan. Na makikita ang kanyang mata na nanlaki. At naalala pa nito na sinabi na mula nang ako ay isilang. Ang aking ama ay ang Heavenly Martial Sect Blood Demon. Ang unang alaala ko ay ang aking ama na nahuli at pinatay ang aking ina na tumatakbo sa takot. At ininom ang kanyang dugo sa harap ko. Lumaki ako na pinapanood ang batas ng mga malalakas mula simula ng aking buhay. Makikita ang mga anino at sinabi pa sa kwento na napakasimple ng paraan ng pamumuhay ng aking ama at ng Heavenly Martial Sect. Iyon ay ang mamuno sa tuktok gamit ang batas ng mga malalakas. Dagdag pa sa kwento na ang pagtatanggal sa mga humahadlang sa kanila, pag-inom ng kanilang dugo, at pagpapanatili ng kanilang posisyon sa tuktok. Tulad ng itinuro ng aking ama, ako rin ay umiinom ng dugo ng lahat ng humahadlang sa aking daan. Upang mapanatili ang aking posisyon sa tuktok. At upang hindi maiiwan ng Heavenly Martial God. Tulad ng natutunan ko mula sa aking ama, pumatay ako, at pumatay ulit, tulad ng paraan ng Heavenly Martial Sect, tulad ng paraan ng isang Blood Demon. Ganoon ang naging takbo ng aking buhay. Makikitang muli ang kanyang mata at sinabi na kung ganun. Ang katotohanang nais kong ibigay ang aking posisyon sa taong ito. Habang lumilipad ang ulo nito sinabi pa niya na ito ba ay dahil sa batas ng mga malalakas, batas ng kalikasan. Bumagsaka ang ulo nito sa lupa at sinabi pa niya na ayaw ko kung ito ang batas ng kalikasan. Dagdag pa niya na makikita ang ating bida na nakatayo sa kanyang paanan at ang kanyang ulo ay malayo sa kanyang katawan na ayaw kong sumunod dito kahit kailan. Naiinis na sinabi ng ating bida sa kanya na maraming tao mula sa pamilyang Iron Sword Baek ang namatay ng nakakaawang kamatayan dahil sa inyo, mga salot. Ngunit ang pamilyang Iron Sword Baek ay hindi kailanman mawawasak sa inyong mga kamay. At pagkatapos sinigaw ng ating bida na ang pamilyang Iron Sword Baek ay malalampasan ang sakit na ito. At muling babangon kahit gaano pa katagal. At dito na po nagtatapos ang ika-175 kabanata.